Sukat para sa stainless railings. At ayun, for today's video mga master ay may nag-message sa atin. So magpapasukat daw. Kaya pupuntahan natin. So samahan niyo ako mga master. Katatapos lang kasi ng bagyo kaya ngayon lang tayo makakapagsukat. So ito yung ating sasakyan. Ayan. So ito yung dahilan kung bakit ngayon lang tayo makakapagsukat kasi nga yung dadaanan natin ay nagkaroon ng landslide. Kaya ngayon ayos na. So naka-gayak na tayo. So ayan, abangan natin yung pupuntahan natin. So let's go. At dito nga mga master, nakarating na tayo dito sa ating susukatan. So kunin lang natin yung sukat niya, then magbibigay tayo ng quotation. So dito sa part na to, magkakaroon din tayo ng railings pasunod sa hagdan.
267, wala kita. Alam aja latan. Uy. 1, 2, 3, 4.
285.
Nakaabang magkidireta ko na. 267 na ta?
285.
Saan dito na? Sige.
1 meter. 285.
Wow. Ito di pababa na. Nikotin ang kuatin.
At yun, tapos na nating sukatan. Bale, ito yung lalagyan natin paikot tsaka dito sa may hagdan niya. Dito sa parte na to. Tapos magle-letter L pa dun. So hanggang doon yung lalagyan natin. At babalikan na lang natin para sa finalization. Bukas ng umaga siguro. So pauwi na tayo mga master. So hoping na makuha natin tong project na to. So keep safe and God bless po sa ating lahat.